Wala pa, taas kamay muna, taas kamay! Kumain ka? Taas kamay! Excited na ba kayo kumain?
Ano nga bang nangyari? Bakit ganun? Anong nangyari? Na halos tatlumpung segundo lang ay parang dinaan ng bagyo ang isang buong lechon. Tara at ating panoorin ang kabuuan ng video kung ano ba talaga ang totoong nangyari. Ngayon ngang araw ay may pamukbang challenge na naman si Madam Rosmar. Isang buong lechon at napakasimple lang para makasali. Kailangan mo lang magsuot ng yellow na damit at pwede ka nang makasali. Napakasimple nga lang ng gagawin mo. Wala kang ibang gagawin kung hindi ang kumain sa harap ng camera. Siyempre, bawal ang maarte. Maghihinarte ka pa ba? Wala ka namang babayaran. Nabusog ka pa ng lechon. Tara nga at ating panoorin kung paano nila minekos-mekos ang isang buong lechon sa loob lamang ng ilang minuto. Pero may mas malupit dyan dahil nga sa dami ng gustong makaranas ng mukbang ay pinagbigyan din ni Madam Rosmar ang ibang mga pumunta dito kahit hindi naka-yellow. At ito, abangan nyo. Siguradong mas magugulat kayo dito kung gaano sila magmukbang, kung gaano sila kabilis magmukbang ng lechon. Ilang sandali nga lang ayan na at inuupi na ni Madam Rosmar ang isang buong lechon. Grabe oh, itsura pa lang ay nakakatakam na. Sayang nga lang at wala tayo dyan sa Pilipinas. Kung hindi, hindi natin yan palalagpasin.
Ay, daw kay Sauna, lahat ng nakadilaw. Ayun, ang nakadilaw daw lahat. Daw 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 nakadilaw lahat. Lahat po na nakadilaw. So, ayan, para masarap, lagyan natin ng sarsa muna ng lechon. So, lalagay ko na guys. Para masarap. Ayun, naghugas pa kayo ng kamay. Oo. Nag-gloves na lang kayo, gloves. Ayun, gloves. Gloves.
Lahat na nakadilaw. Lahat po na nakadilaw, dito daw po. Na nakadilaw.
Okay. Okay, ready na ba lahat? Ay, nakadilaw lang muna ha. Oy, kain na your own risk. Paglabas, di ko kasalanan. Okay. One. Two. Three. Baka malaglag ha.
Go! Go! Go!
Yun nga, at ang sabi ay ang mga nakadilaw muna. Pero itong si Kuya nakaputi ay hindi nakapag-antay. Talaga namang sumiksik na rin at nakimukbang na. <laughs>
Parang nga, hindi parang nga na kumukuha na hindi nakadilaw.
Lumipas na nga ang halos mahigit sampung minuto ay ito, unti-unti nang nauubos ang isang buong lechon.
Ate Lodi!
At itong si ate talagang mukhang tirador ng lechon. Maalam pumili! Puro balat ang kanyang pinagkukuha. Dahil nga natapos na ang mga nakadilaw, ay dito naman tayo dumako sa mga hindi nakadilaw dahil kanina pa rin daw sila nag-aantay. At dito talagang magugulat ka, magugulat tayong lahat kung paano nila winasak ang isang buong lechon ng halos wala pang isang minuto. Yan, pakatitigan niyong mabuti at huwag kayong kukurap. Tara, panoorin natin.
Wala pa, taas kamay mo, taas kamay! Kumain ka? Excited na ba kayo kumain?
Excited na kami maging trending.
So, ayan, Take out ha, bawal muna mag-take out at saka kami sa ha. Dito lang muna kakainin ha. One, ready na ba? Ready na! Ready na! One, two,
So yun nga, grabe, <laughs> wala akong masabi. Halos tatlumpung segundo lang ang inabot ng isang buong baboy na to. Talaga naman, grabe, iba sa mukbangan to mga to.
Magic! Biyahe to Tagaytay. Sulit. Sulit ang biyahe to Tagaytay. Siguro mga ano po, two kilos.
Wala na.
Pinatulong, patulong mo ang tata.
Wala na
So yun nga, at hanggang dito na lang muna ang ating video. Maraming salamat sa pagmukbang lechon ni Madam Rosmar. Follow nyo po ang kanya mga social media account at yan, huwag nyo rin pong kalimutan sana i-follow ang ating page, Vanz T V. At yan, maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.